Sa related uh, events po sa mga pangyayari ngayong araw na ito, hindi naman gaanong uh, naapektuhan ng transport caravan ang Cubao kanina dahil sa pagkakansela ng klase ng ilang eskwelahan. Isang bagong uh, pagsasalarawan naman sa umano'y kawalang aksyon ng gobyerno ang pinauso ng mga rallyista. Ang tawag nila dito, Noynoying. May live report si Raffy Tima. Raffy?
Bago yan, June, ay dumating na dito sa Cubao ang humigit kumulang dalawampung miyembro ng uh, Piston Migrante at iba pang militanteng grupo para ipagpatuloy ang protesta kaugnay sa naganap na transport caravan kanina laban sa Big Three Oil Companies. Nagsasagawa lang sila ng programa sa gilid nitong Aurora Boulevard dito sa Cubao at uh, ipinaliliwanag ang kanilang posisyon sa kanilang mataas at tila overpriced na oil price increase ng uh, malalaking kumpanya ng langis. Hindi naman gaano nakakaabala sa trapiko ang mga ralista, karaniwang uh, pagbigat lang ng trapiko dahil sa sakayan at babaan ng mga pasahero ang nararanasan dito. Tuloy-tuloy at marami rin namang uh, pumapasada ng jeep at F X dahil ayon nga sa Piston, wala naman silang itinatawag na transport strike. Kanina nga umaga, sumama ang ilang uh, miyembro ng uh, Cubao Jeepney Operators and Drivers Association sa caravan patungong uh, Makati. Kasama sila sa mga nagtipon-tipon sa Quezon uh, Circle habang bandang alas uh, otso ng umaga kanina. Dito nga ay isang uh, maikling programa ng uh, isinagawa bago tumulak itong uh, caravan. Dito nga nila, Jun, ipinakita ng uh, ilang militanteng estudyante yung uh, nila bagong estilo ng kanilang protesta na pamalit daw sa planking. Tinawag nga nila itong noynoying kung saan relax silang nakahilata sa kalsada at tila inaantok habang uh, nakatunganga. Pagpapakita raw ito ng uh, kawalan ng aksyon ni Pangulong Noynoy Aquino sa mga isyu ng uh, lipunan, partikular na ang mataas na presyo ng langis. Matapos itong uh, protesta ngayong araw, hihingi na raw ng pisong dagdag pasahe sa jeep nationwide ang grupong Piston. June?
Maraming salamat, Raffy Tima.